So magandang araw, Kabola. Sa video na ito, pag-uusapan po natin, Kabola, isa na naman pong interesting po na rumor, Kabola, na nilabas itong si Snow Badua. And of course, marami pa po tayong pag-uusapan around the league, Kabola, especially sa Gilas po, Kabola. So may di pa nakasubscribe, pakipindot naman po yung subscription button. I start po comments ng mga fans. Sabi ni Rosemary 1, "We, hindi ako naniniwala sa'yo. Kaya nga napakadaming player gusto maglumaro sa Gins dahil sa malaking sahod, may pa-bonus ba? May pa-business pa. Saan ka pa? Kung kaya sumabay ng MVP at Converge, bakit ganun?" Sabi niya, Kabola. Para mo na rin kasi sinasabi na finances lang yung rason kaya gusto maglaro ng isang player sa isang team, which is not correct. Of course, we know naman kung bakit madami pong gusto maglumaro po sa Ginebra. Kasi popular naman po talaga sila na ball club kasi marami pong gustong lumaro doon, Kabola. And of course, hindi po makakasabay ang Converge at ang MVP group doon, Kabola. Unfortunately, ano? So, because of that popularity, the history, Kabola, of Ginebra, eh marami pong gustong lumaro doon, Kabola. Hindi lang naman po yung pera lang. Pero sinasabi natin makakasabay na po ang Converge in terms of financial, Kabola. Kita naman natin, di ba? Nakuha nga nila si Heading, di ba? Hindi siya nakuha ng SMC. Si Heading napunta sa Converge. Malyari Mascariñas, pa-shoutout naman, idol. Thank you so much. Regards to Nava, if SMB wants to have a trade over Meralco. Good sa ko dyan. Ang tanong if what kind of player need ng SMB, sabi niya, Kabola, ganun. So tingnan natin kung ito-trade po talaga ng San Miguel ito pong si Avan Nava, Kabola. Now sa Gilas muna tayo. So yun na nga, Kabola, eh, sabi po nitong si Alfrancis Chua, Kabola, eh, mas magpo-focus siya sa Gilas Youth. Kasi yung Gilas main team naman, Kabola, settled na yun eh. With Coach Tim Cone and with the recent success. Now sabi ni Alfrancis, ang pinaka-priority niya talaga is maghanap po ng mga matatangkad na player. And I do agree, Kabola, na ito nga pong Gilas Youth, they really need to find those tall players, Kabola, to develop. Pero isa ko lang na masasabi dito, ano, si Alfrancis Chua, Kabola, proven yung mettle niya doon sa professional league. Pero iba dito eh, sa ano eh, iba dito sa youth program, Kabola. Pero tingnan natin, of course, he is a winner, itong si Coach Alfrancis. So tingnan natin kung magagawa niya rin po yan, Kabola, dito nga po sa Gilas Youth Team. Sa Meralco Bolts naman, Kabola, yun nga, ano ba, hindi nakapaglaro sa second game nila si Mitchell, Kabola. Kaya ngayon, ang Meralco, buti na lang nasa EASL sila. So may dalawang import na ready na pumalit sa kanya anytime. Si Kwame po, of course, si Kennedy. Of course, players or fans are really interested to see Kennedy, di ba? Kasi maganda rin pinapakita nito sa EASL, Kabola. So malamang ito yung gusto makita ng mga fans po.
Even Kouame, Kabola, ano po. Ito naman article na to, triple double threat, Arvin Tolentino vows to lead by example. At the recording of this video, undefeated po ang Northport, Kabola. And si Arvin just recorded a triple double. And sabi niya, he's now taking a leadership role sa Northport, Kabola, which is the right thing to do naman for him, Kabola. And we are a big fan of Arvin Tolentino. We really hope, Kabola, at the very least, di ba, bigyan siya ng chance ng Northport, Kabola, to really lead this team deep into the playoffs. Sa mata natin, top 10 player na po si Arvin Tolentino, Kabola. And we hope that he can continue his current po na level of play, Kabola. Now, sa rumor natin, yun nga, si Meralco Bolts, Kabola, or si Converge pala, pinost po nitong si Snow Badua stating that they will now plan or they plan to support UAE Road Warriors. Now, nandun po, Kabola, yung picture ng isang Alvin Pasaol. Is this implying, Kabola, that Converge is interested to trade for Pasaol? Mukhang yun naman talaga yung gustong i-imply dito nitong si Snow Badua, Kabola. Now, in line din ito doon sa sinabi niya na may nilulutong trade ng Meralco Bolts. So, could that be Pasaol to Converge trade? Sino kaya gusto makuha ng Meralco, Kabola, di ba? Are they trying to get one of those bench bigs, Kabola? Nito pong Meralco Bolts? Maybe yung si Ben Phillips, Kabola, di ba? Nawala pa po sa Converge ba? Yun po yung maging kapalit nito. Now, Pasaol though, I'm not really sure na need po siya ng Converge. With the addition of Heading, nandun si Stockton, Kabola, nandun si Winston, Kabola. Marami silang ball handler eh. And then of course, they also need to feed Baltazar, Arana, Kabola. So para sa akin, parang I'm not sure really kung talagang need po nila si Pasaol. So Kabola, sa palagay mo, mapupunta ba si Pasaol sa Converge? Comment lang po sa baba.